Sabi nga ng iba, para daw mahalin ka na lalo ng babae, ha, busugin mo. At para sa mga mister, para iwas talak ni misis, busugin mo rin. Dahil nga ang kasunod ng busog ay antok. Kaya magiging payapa ang buhay ninyo. Pero, totoo nga bang mas interesado ang mga kababaihan sa pagkain kaysa sa pakikipagrelasyon? Tara, let's prove it. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Merong mga tanong na sino ba talaga ang dapat unang gumastos sa first date? Babae o lalaki? O, easy lang. Meron kasing sabi-sabi na dapat lalaki ang unang gumagastos sa unang date. Pero totoo nga bang babae ang madalas magpalibre? Tara, let's prove it! Ayon sa pag-aaral ng researchers mula sa University of California, foodie call ang tawag sa mga babaeng mahilig magpalibre ng pagkain kaysa ang pagiging interesado sa pakikipagrelasyon. Dagdag pa sa research na thirty-three percent ng mga kababaihan ang mas interesado sa kakainin o lugar kung saan makikipag-date. Likas talaga sa mga taong pagkahilig sa pagkain o food trip dahil isa ito sa ginagawang bonding ng isang pamilya. Kaya naman para sa mga kalalakihan, okay lang na foodie call o mas interesado sa kakainin ang mga kababaihan. Di ba nga, the way to a woman's heart is through her stomach. Busugin mo lang ng pagkain at pagmamahal.